So, naku, sobrang naging viral yung tandem ninyo last year. How does it feel na sobra kayong nag-trending, sobrang napansin yung inyong naging love team? Ano pakiramdam? Ikaw muna, Kyo.
Ah, first ano, ah, overwhelmed po talaga kasi dumagdag po yung mga supporters po namin, ayun po.
Ja?
Sa'kin naman po, nabigla din po ako na nag-boom yung sa'min kasi unexpected po talaga yung nangyari. Kasi 'di ba nga po parang, ah, naging closure po sa amin yun. Kasi sa totoong buhay po talaga, we're just friends. Kaya dun po nangyari yung segment. Ta's biglang ayun nga po, nagulat talaga ako sa kanya. Sobrang unexpected po talaga, ayun.
Oo. Oo.
I'm very happy din po na dumami po yung, ah, fans, yung mga nanonood sa'min at mga sumusuporta.
O ano nang ano, estado nyo ngayon? Kumusta na ang friendship? Nag-level up na ba?
Um, ano po, ah, hinay-hinay lang po <laughs> muna. Friends pa rin po naman po kami hanggang ngayon and yun lang, tini-take time lang po namin and more on, ah, work po muna.
Oo. O Ja, ikaw?
Hindi din po kami nagru-rush masyado kasi kung ano po yung dumating sa'min, kung ano yung mangyayari sa'min dalawa and ayun, ayun po tatanggapin at tatanggapin namin and friends po kami at meron naman na po kami pinag-usapan in private sa amin.
Ah,
O speaking of that, anong aabangan ng mga fans ng KyoJa this twenty twenty-four?
hmm. Ah, more on, ah, siguro, ah, more on projects sana. Yan, ayun po ang inaabangan namin talaga.
Mm.
Yes, ganun din po sa'kin na sa ano, abangan niyo kung may mga projects and meron din mga siguro madami madami din music videos or di niyo alam, mga may series sana, sana.
Ikaw, Ja? Mm. Mm. Correct.
Mm.
Siyempre, Ja, ikaw, no, sobrang kilala ka namin before ng KyoJa as the content
Yes. <laughs>
Hmm.
creator.
Yes.
Ano pang mga aabangan naming content from TikTok, sa, you- sa social media mo?
Siguro yung sa'kin ngayon, yung aabangan niyo is parang more on series na kasi 'di ba con as a content creator lang naman, gumagawa ka ng mga promotion product and other na parang naglalaro ko live streaming. Pero ngayon siguro more on series, acting talaga, ayun.
Wow. O ikaw, Kyo, sasabak na rin ba sa acting bilang Asterisk and Viva artist na kayo?
Ah. Opo, sure na sure na po and sana po, ah, after workshop po sana magka bigyan bigyan po kami ng, ah, yun po, ng opportunity po.
Yes. Big opportunity.
O, ang daming sikat na artist sa Art Asterisk and Viva. Sino yung mga gusto niyo makakollab o makatrabaho in the future?
Sa'kin is si ano siguro Ice Reyes, yung sa Sparkle, and also si Mian Fajardo.
Sa Viva, sinong gusto mo maka-work?
Viva? Viva artist siguro si Daniel Ong.
Si Daniel.
Si Daniel Ong.
Ikaw, Kyo?
Ah, sa Viva, si siguro si Nick Galvez, Nick Galvez and 'yan sila Stephen Nakpil, 'yan po sila po.
Nick Galvez. Oo, oo. Siyempre sa mga institusyon sa Viva, no, ang dami doon sila Ann, Sarah G, et cetera.
Yes.
Sino yung mga iniidolo nyo talaga?
Hmm.
Ah, more more on, ah, showtime po talaga, eh.
Ako din.
So, yun po, hal
Si Vice. <laughs> Si Vice lagi si Miss
Si
hal
Ate
Meme, si
<chuckles>
Vice.
Meme talaga, oo, oo.
Yes po, si Miss Vice.
Oh, siguro lastly na lang, anong message niyo sa inyong mga fans na talagang super duper yung pagsuporta sa inyo hanggang ngayong taon na 'to at sa mga susunod pa, Kyo?
Ayun, ah ah, maraming maraming salamat sa suporta, sa walang tigil na suporta sa aming dalawa and sa separate man or ayun, and thankful po ako palagi na nandiyan po kayo palagi para sa'min.
Ja?
Ah, saka naman sa mga dating supporter din na hanggang ngayon sumusuporta pa rin, sobrang thankful po ako. And also sa mga bagong supporters sa amin, sobrang thankful ako na dumating kayo sa akin this twenty twenty-four and also sa twenty twenty-three. And sana, ah, wag niyo kaming, ah, kalimutan. <laughs> Siyempre, lagi kayong nandyan dapat sa amin and sumuporta.
Oo.
Ayun. Maraming salamat sobra talaga.
Eh, thank you, guys.
Thank you po.